Thank you very much, Mr. Chair. Magandang hapon sa lahat at magandang hapon sa iyo, Jimmy. Unang tanong ko lang, nasabi mo na ikaw ay 17 years na sa serbisyo. Tama po ba?
Sa Bureau of Customs po, Your Honor. Pero matagal na po ako sa gobyerno.
Pero 17 years ka sa Bureau of Customs.
Sa Bureau of Customs alone, Your Honor.
Sa tagal mo sa Bureau of Customs, ito ba ang unang pagkakataon na merong alleged na mga tawag, impluensya na ginagamit na nanggagaling sa Office of the President or people related to the Office of the President?
Your Honor, thank you very much. That was the first time sa buong buhay namin na operatiba na may nakikialam na anak mismo ng presidente.
Ibig sabihin, base, no, doon sa allegation mo, if we believe, no, and if we can confirm the allegation, kung ikumpara mo ang iyong eksperyensya sa 17 taon sa customs, and where were you before that?
Your Honor, I was by the CIS.
Sa CIS?
Customs. Then, Bureau of Customs, Your Honor, I was assigned from the beginning.
Before customs?
I was already at the CIS.
Okay. So 17 taon mo sa Bureau of Customs, sa ilang presidenteng dinaanan mo? Tatlo ba o apat? Tatlong presidente na daanan mo or tatlong administrasyon?
Apat.
Apat. Can you say that this is somehow irregular? Hindi pangkaraniwan.
Very irregular, Your Honor.
Ba kung hindi siya ginawang Presidential Economic Advisor ay magkakaroon ng ganitong impluwensya o hindi?
Your Honor, kahit na hindi ko siya gawin dahil may impluwensya siya kay Pulong. So magkakaroon ng impluwensya pa rin sa Bureau of Customs dahil yun ang negosyo nila.
Nagkaroon po tayo ng celebrated na war on drugs. At narinig niyo po ito sa mga balita. Sa pananaw niyo po ba, bilang isang mamamayang Pilipino, ikumpara mo yung mga nakaraang administrasyon hanggang dumating ang last administration, may nagbago ba sa laban kontra droga or wala?
Your Honor, wala pong nagbago, lalo pong lumala. Ang dami pong stocks, ang dami pong dumadaan sa custom during the past administration. Lutang at ang dami. Naglabasan po during the time, green tea, red tea, plus purong tea. Pero shabu, mas dumami po ang sinasabi lang po nila na wala, pero mas marami pong supply sa market during those times. Unlike today na kahit papaano nababago, nararamdaman ng taong bayan na yung tao ngayon ay kumukonti ang adik ang gumagamit ng shabu.
Okay. Nasabi mo na merong tumawag, may nagpakilala sa iyo sa isang bar at ipinakilala ka kay Councilor Nilo Abellera Jr., kay Small. Tama po ba?
Opo, Your Honor.
Okay. Paano mo naman nasabi na si Councilor Small ay merong link kay Michael Yang, kay Congressman Pulong Duterte, at kay Attorney Mans Carpio?
Your Honor, siya mismo nagsasabi. Introducing himself.
Sa tingin mo ba kapani-paniwala siya?
Yes, Your Honor.
Ito ba ay isang beses lang na pag-uusap? Kasi sa statement sa affidavit mo number 4, you made mention of always. Pag always ba, once a month, twice a month? Sa nangyari po, please enlighten us.
Three times to four times, Your Honor, kami nag-meet. Yung calls, several calls.
Approximately ilang beses po sa isang buwan?
Maybe twice or once a month, thrice.
1 to 3 times. Sabihin na natin, na umaabot ba ng 5 times a month?
Mga 3 to, well, Your Honor, pwede, Your Honor, 3 to 5 times.
3 to 5 times a month. At direkta mong nakakausap si Councilor Small?
Yes, Your Honor.
Nakita mo na po talaga siya sa personal?
Eh, nag-meet kami, Your Honor, three times or four times.
Okay. Sinabi mo rin dito sa affidavit mo na claim ni Small na siya ang partner at trusted ng tatlong tao na malalaki. Ibig ba sabihin, may aligasyon na si Michael Yang, si Congressman Pulong, at si Attorney Mans Carpio ay magkasosyo?
Magkakasama, Your Honor. Silang tatlo.
Ano po ibig sabihin ng magkakasama? If we translate it to a business entity.
Magkasama sila sa pag-impluwensya para mapabilis ang transaksyon sa Bureau of Customs.
So parang tinitingnan mo na sila ay influencer, parang ganon.
Yes, Your Honor.
Okay. Sinabi mo rin sa iyong affidavit na meron kang mga bodegero at pahinante na nagsasabing ang illegal drugs ay mixed up with said shipments. Can you expound on that pag sinabi mong mixed up?
Yes, Your Honor, kasi yung mga missing containers, may mga dinadalaw kaming kung saan yung dinala. Magtataka na lang sila ang bilis ng babaan, alisan, paglipat ng kargamento at nakikita nila na iba ang laman. Then, sinasabi na, wag na kayo maingay ha. O, yun na yan. Ito, sa amin na to, bahala na kayo, bayad na kagad. Your Honor, always yun sa mga bodigero.
Okay. Ngayon, sinabi mo na 3 to 5 times a month ka tinatawagan. Yung mga tawag ba na ito ay related doon sa mga shipments sa customs or hindi?
Related po sa mga sa customs.
Pag tumatawag po ba, eh napipinpoint po ba ang possible containers and or shipments o hindi?
Your Honor, no, dahil hindi mo kaya bilangin kung ilan ang ilalabas nila per week.
Hindi, ibig ko sabihin, kapag tumatawag sila, ang tawag ba ay talagang yung intensyon ay tumawag para sa specific shipment or container or baka naman tumatawag sa'yo at sinasabing, "Pare, punta tayo sa bar"?
No, Your Honor, sabihin nila na may containers kami. Marami yon.
So ang tawag is very specific for certain shipments and containers.
Yes, hindi ko na po kinukuha, sinasabihan ko na lang, pare, okay na, hindi naman kailangan niyo ako tawagan. Hindi naman kami nakikialam ng mga
Okay. Follow-up question, Your Honor. Ito bang mga containers or shipment na ito na itinatawag for facilitation ay kasama sa mga nahuhold or tawagin natin suspicious containers?
Yung iba ho, na-hold, pero pag sa kanila, ngayon nga po ang iniiwasan kaya tumatawag para walang ma-hold. Kaya pag sa kanila, dire-diretso yan, 100 containers, dire-diretso.
So ang ibig sabihin ng luwagan ay ipikit mo lang muna yung mata mo, ganun po ba?
Yes, Your Honor.
Pero yung pangamoy mo at pandinig mo ay bukas.
Alam mo namin na nangyayari, pero wala na dahil merong impluwensya na napakalaki at napakahirap banggain.